Hey, what's up, mga kabagdek? Karon, mga kabagdek, out na si kabagdek. Sorry sa tadiri sa mga kabagdek ah. Kana, mga kabagdek, nay kinsa tong ganahan og mga buwak, mga kabagdek. Diya diri sa Activity Center Island City Mall, mga kabagdek. Diya sa lower ground. Ha? Nice kanang mga buwak, mga kabagdek ah. Kinsa tong ganahan og buwak dara. Ug lami kayo ang pagka-design sa ilang mga kuan, mga kabagdek oh. Lights. Perfect. Wow, pagka nice, mga kabagdek oh. Ug napay ilang kuan ah, nice pud kadyo. Star. Kinsa tong matag ng star, bagdek na, dahil kada jamong star sa luyo. Bagdek na mo mga star diya. Nice kayo ang mga kuan, mga kabagdek ah. Na kinanaysan ang mga pagtaod sa light, mga kabagdok. Shout out diya sa mga legit ni Ligong Manag-agaw. Amping ta always. Nice sa kadto, mga kabagdok ah. Kinanaysan, mga kabagdok, reflex ah, pa. Mga manikin. Landag pas kinabuhi, mga kabagdok ah. Nice kadto ang pagkakuan nila, mga kabagdok. Oo. Bumo bumo busilak. Feel na gyud kayo nako ang Pasko, mga kabagdok ah. Tara atrio, mga kabagdok. Nice kayo. Kinanaysan, mga kabagdok. Nagaan ka tong hinahuna, mga kabagdok, diri ba?
Sa may bayan.
Ay, ganina naman. Nice kadyo ang pagka kuan. Nice kadyo ang light, mga kabagdok. Oh. Bagdok na. Feel jud na to ang Pasko, mga kabagdok, basta naay mga ini-ini. Pod. Kinanaysan, mga kabagdok.
Karon mouli na ta, mga kabagdak, kay nahuman naman tag duty, sayo na pa ta mapon pon. Thank you Lord kay always ka na ang nigabay namo. O labi na sa safe always o good health, especially sa ang mga mahal sa kinabuhi. Kinsa ba to wala ka visit sa among YouTube channel? Kana shout out.
Island City Mall. Hi guys! Welcome to my vlog.
Shout out.
Shout out lang nito Reniba sa exit Number 2.
Kana.
Okay.
Okay. Na. Shout out ni Torib. Bagdeke, shout out. Kana.
Oh, close na.
Shout out ni Troniba Bagdok. Karon mga kabagdak. Nalapot sa gawas. Light sa gawas, mga kabagdak, nice kadyo. Diri sa gawas ni sa Island City Mall. Oh. Kinanaisan diri, mga kabagdak. Eh, gusto mong mo-visit diri mo. Pita. Nice kayo. Bye na, mga kabagdak. Again, paki-support sa aming YouTube channel and Facebook page. Bagdukin na ang Lig-ong Manag-agaw. Thank you for watching and ingat po tayo palagi.